Namamasyal kami kasama yung tatay ko sa Baywalk Venue. Ayan, kasama ko ang tatay ko. Ah, dito kami sa Baywalk. Ayan, ang daming tao. Ayan oh. Ayan, exercise si Father. Ayan, kasama ko siyempre siya. Ayan. Ah, ikot-ikot kami para makagala siya. Ayan, may dagat. Oh, gusto niya umupo dyan. Kaya ayan, <laughs> ang tatay ko. Kasama ko rin ang mga apo ko. Ayan, ayan, si, si Thea, si Digong, si Sophia. Ayan, kasama ko sila at si ano, si Lolo, si Princess. Ayan, may park siya, oh. Kagandahan dito guys, napaka-presko ang hangin. Tapos may park pa siya. Ayan. Maraming namamasyal guys. Ayan. Gusto lang namin mamasyal, magpa-fresh. Ang baon namin ay siopaw, biskwit. Binilhan namin si Lolo ng boko, syempre. Yan, pero dalawang oras lang kami dyan guys, gawa ng sobrang hangin. Grabe ang hangin. Hindi kinaya ni Sophia ang hangin. May senior kaming dala guys at saka kasama din namin P W D na apo ko. Ayan. Ayan yung dagat. Napakagandang tanawin. Ayan, kung kayo malapit sa bayanan, dito kayo sa bayanan. Ayan, pwede kayong mamasyal dito. May libreng park na. Ayan, mai-enjoy talaga ang mga bata at uh, matatanaw mo yung dagat. Para din siyang probinsya. Ayan. Ayan guys, si lolo namin ay nandoon sa ano, nakaupo. Pahangin-hangin siya dyan. Ayan. Kasama niya si Digong, si Thea, di ba? Napakasaya nila yan si Thea. Ayan. Mga dalawang oras lang kami dyan guys, gawa ng uh, grabe ang hangin, di kinaya ng bata. Gusto pa sana nila eh kaso ila eh, sobrang hangin eh, hindi ano nila. Hindi kaya nung P W D namin, si Pre, Sophia. Ayan. Ah, tambay-tambay lang si papa ko. Nood-nood. Ayan, kung pamilyar nyo ang Baywalk, kung malapit kayo sa, sa Baywalk, kung bayanan lang kayo, pwede kayo mamamasyal dito. Thank you for watching. Enjoy na enjoy ang mga apo ko at ang papa ko. Salamat sa panonood ng video ko.